Good morning!
Good morning.
Good morning sa ating mga Yeah, the 12 viewers that we have right now, mga invisible audience.
Dear viewers. Yes.
Nandito po tayo ngayon mga kapa para ipakita sa inyo ang magandang tanawin na nasa harap namin. Yan, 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 yan. Di ba? Lights, camera, action! Yan. Ganyan mga kapakaganda ang mundo. Makikita nyo naman po, ano, wala pong daya yan. Teka, i-adjust ko po muna mga kapa ang ating cameraman. Yan, kasi di makita si Doc. Yan, oh, yan mga kapa, oh. Oh, nasa perfect shot kami, oh. Oh, ito po kasi mga kapa, isang isla. At dito kami ni Doc nagpapahangin, nagmumuni-muni, nag-iisip ng nakaraan at nag-iisip ng future. At syempre higit sa lahat, iniisip namin kung paano mapapaganda itong mundo.
Tama.
Ah, yan, sarap mga kapa.
Kape po tayo mga ka-vlogger.
Opo, kasi ito lang po ang aming enerhiya. Ang aming energy na pinagkukuha ng aming inspirasyon, kapirasong tubig at healthy coffee lamang po. Malaking bagay po ito para sa amin dahil siyempre dahil dito nakapag-isip kami ng mga matatalinhaga, makabuluhan, makahulugan, at lahat ng maka-Diyos, makabayan, makakalikasan, basta po makabubuting maka. Nandiyan na po lahat yan. Kaya mga kapa, enjoy nyo po ang buhay at palabas na meron kami. Hindi man kami nakapagpasaya sa inyong lahat. Pinagsisirapan namin ito. Ay hangad namin ay mapaligaya ang inyong mga puso, maibsan ang inyong mga nararamdaman, ang inyong kalungkutan, paghihinagpis, pagdurusa, luha, lungkot at iba pa mga karamdaman na walang lunas. Ngayon ay maibsan na sa pamamagitan ng ating makapangyarihang si Doc. Doc, ipakita mo lang ang iyong kapangyarihan.
To my face!
In your face!
Magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan sa nanonood ngayon sa buong mundo.
Yan, magandang umaga po.
At lalong-lalo na sa ating mga kababayan dyan sa Bicol Region, Quezon Province, Baler, Batangas, Marinduque, Mindoro, Abra, Benguet, Mira na.
Bicol Region, Quezon Province, at sa Baler, Batangas, Marinduque, Mindoro, Abra, Benguet. Oo nga. Isa yung mga kaibigan mga kilala natin doon sa Baler muna, sa Baler.
Wow. Of course, ang ating kaibigan dyan sa Baler, ang ating defending champion UFC, si Brother
Marjay Buenaventura.
Buenaventura.
Oh, yeah, ma idol.
Mayroon tayong Idol, Idol Buenaventura, brother.
<laughs> Yeah. Yeah.
Kami pupunta diyan at kami magba-vlogging.
<laughs>
Again, thank you so much for accommodating us.
Yeah.
Tapos, nung nakaraan, ako'y pumunta diyan.
Yeah.
Salamat. Maganda talaga pala ang Baler, ano?
Oh, yan.
At nais ko rin batiin ang ating mga kaibigan yan sa Marinduque.
Sa Marinduque naman.
Oh, lalo na dyan si Ate Amer at ang kanyang mga kaibigan at mga kapatid.
Opo.
Gayon din si, of course, ang ating stockist dyan sa Gasan Marinduque, no other than Nori. Alright, Nori.
Opo, si Brother Nori, ang ating mabuting kasama lagi na nagbibigay ng magagandang payo at karunungan at kaalaman. At sino pa, brother?
Of course, 10 years ago, at aking batiin aking kaibigan dyan, si Brother Romy
Romy Navas.
Navas.
<laughs> Romy Navas.
<laughs> Romy Navas.
<laughs>
Maraming salamat na kami pinatira diyan sa inyong bahay.
Opo. At sa mga taga Manila, Quezon City, I mean, Caloocan, batiin mo, Dok.
Alright. Caloocan, at aking binabati ang aking pinsan, si Ate DC.
Yan, Ate Daisy and Lorilla family.
Oh, DC and Lorilla family. Lahat ng aking mga kaibigan dyan.
Yes.
At sa Tagaytay, binabati ko ang aking mga tiyahin dyan sa Tagaytay City.
Yan. Sila. Tita Lydia, da.
Sila, oh yeah, si Tio Lindo, si Tia Yani, at yung mga workers dyan na galing ng Dinapa.
Yes. Zindol, da. Yaning. O, lahat-lahat na kayo dyan na mga may mga gininto ang puso. Yan.
Binabati ko lahat kayo dyan.
At siyempre yung taga-Japan. Batiin mo, Dok.
Of course, ang taga-Japan. Binabati ko si Pinsan Annabel at ang kanyang mahal na asawa at ang kanyang mahal na anak.
Yes. Yes, siyempre.
Maraming salamat na kayo po ay nanonood ng aming mga vlogs. Please share and view. Right.
At siyempre, meron pa tayo, Korea.
Of course, annyeonghaseyo.
Annyeonghaseyo.
And in Samada.
Insamada. <laughs> At siyempre mga kapa, yung mga taga Macau na OFW nating mga magigiting na mandirigma ng buhay. Bigay po kaya ko sa inyo. OFW din po ito for almost how many years na nag-enjoy ako at nakita ko kung gaano kahusay ang ating mga kapwa Pilipino doon.
Alright.
Magagaling sila talaga, bilib ako. At siyempre mga taga Hong Kong, nagbisita tayo dyan sa Hong Kong.
Hong Kong.
Yung mga, yeah, I've been also in Thailand, Sawadee Krap.
Thailand.
Yeah, yeah, Malaysia.
Malaysia. O, batiin mo lang Malaysian.
Nakalimutan ko na kasi matagal na yun.
Adorado di ka.
<laughs> Sa Vietnam.
Eh, Thailand.
Ay, sa Vietnam, Vietnam.
Vietnam.
I'm Kenyan come.
Babatiin ko sa Vietnam.
No.
Gurang lang kas mo na nagkakasbag.
<laughs> Ayan po mga kapaan. Maraming maraming salamat po. At sa iba pang mga lugar pala dyan, mga tao na gusto namin batiin lahat.
Sa Amerika.
Kaya lang, maubos na tayo ng oras. Masasayang yung magandang oras natin. The moment, the golden time.
Alright.
Alright. So, let's just hear programa
So, dako na po tayo sa ating morning program na To My Face.
In Your Face.
<laughs> Nagduwa pa. Hindi nakakunik. Hindi nakakunik. Putrota.
Oh, in your face.
So, bye-bye. Alright, good morning once again.
Good morning po.
At dadako na tayo sa ating morning edition tonight, this morning.
<laughs> Tonight.
How to become successful billionaire.
Yeah, billionaire. Yan. Let's talk about billionaire.
Hindi lamang millionaire, billionaire.
Go. Para yung mga billionaire na tulad natin, nilalakaw na eh. Oh.
Kasi, ligo lang, sabon later.
<laughs>
<laughs>
Paligo-ligo lang.
Ligo, ligo lang.
<laughs> Ayan.
Sabon later.
No. Eh, mga kapa, sarap talaga mga kapa, makita yung ano eh, no? Yung mga moments na meron ganito na mapayapa ka, nakikita mo yung magandang tanawin, nakikita mo yung nakalawit namin pang fishing, ayan oh, yung pamain, naka, ano siya, nakaumang.
Lawit lang yan. Huli, huli later.
Oh, oh, holy later na yan. Kaya enjoy natin mga kapa kung anong karunungan na meron tayo maibibigay si Doc. Dahil si Doc ay isang ano, batikang dalubhasang may karunungan dito sa kalikasan. Doc, ibigay mo nga ng karunungan, meron dito sa mundong ito na dapat ma-empower ang ating mga manonood.
Unang-una, of course, ang lahat naman ng kayamanan ay galing sa Panginoon.
Oo. Ayan, yan, yan.
Uunahin talaga natin ang Panginoon.
Bible po.
Lahat ng bagay dito ay sa Kanya ito.
Mm-hmm.
Tayo lamang ay mga tenants dito.
Mga tenant.
Taga-paglinis, tagapag-alaga, tagapagpaganda, lahat ng ito ay may-ari ang ating Panginoon.
Oh. Yan. Uy. Yan. Yan po mga kapa.
Bibigyan ko lang kayo ng ilang criteria for dimension for how to become successful, become a billionaire, not a millionaire.
Aha. Billionaire.
Because billionaire is more than a millionaire.
More, yes. Talagang nararamdaman ko, Dok, yung pagiging, ano, pag sabi mong billionaire, eh, that is how wealthy we are.
Yes.
Yes. Bakit nga pala tayo, Dok, napakamayaman?
Millionaire because I've been a lot of companies at naranasan ko rin na magkaroon ng million in hand.
Oo. No. Aha.
Dumapo lang sa kamay ko at tumalo na rin sa kanila.
Ah. Tumalin sa kanila, oo.
So naranasan ko na rin yan.
Dumaan.
Ngayon pag-usapan natin ang how to become billionaire.
Oo. Billionaire naman.
Kilala mo si Mang Thomas.
Oo. Oh, Mang Tomas. Mhm.
Si Mang Thomas, nag-start siya ng kanyang negosyo sa maliit na puhunan.
Mm. Maliit lamang.
At later on, nagkaroon siya ng billion, billion of pesos.
1 billion of cash.
Bakit na nagkaroon siya ng billion?
Oo nga.
Isa yon ay kailangan mo, yung pera mo, ay isave mo yung para doon sa negosyo, yung iba naman ay para doon sa yung bibilihin mo.
Oo.
Hindi mo talaga tatanggalin ang savings mo.
Oo, oo. Mm. Ganun pala yun.
Yan, oo.
Dapat lagi ka may savings, madaling sabi.
Iba yung tinatawag na kuripot, at sa marunong.
Sa marunong. Oo.
Marunong ka na kuripot.
Oo, marunong ka magkuripot.
Marunong ka na kuripot. <laughs>
<laughs>
Talaga, kuripot.
Marunong pala magkuripot. <laughs>
Bakit? Iba yung tinatawag na, ika nga yung teacher ko noon ay nagsabi na iba yung needs at wants.
Oo. Oo.
Paano mo explain yun? No, ang kuripot, ang wants and needs.
Ah, oo. Actually mga kapa, meron ako mga konting kaalaman pagdating sa mga wants and needs. Gusto ko lang naman makabahagi ng konting kaalaman para na rin magamit natin sa ating pang-araw-araw na buhay. Sana makapagbigay ng linaw at makapagbigay ng kaguluhan sa inyong isipan. Unang bigay na kalinawan ay ang wants, yan yung ating mga gusto, no? At ang needs, ito yung ating mga pangangailangan. Ang pinagkaiba ng dalawa, yung wants, yan yung ating mga luho. Bakit natin nasabing luho ang wants? Dahil yun ang tinatawag na walang katuturan. Ibig sabihin, walang magandang resulta. Ayan, meron tayong panauhin po na dumadaan. Ayan. Alam po yan, barko. Hello. Ayan. Hi. Hindi tayo pinansin mga kapa. Ayan. Balik tayo sa topic na kung saan ang wants ay yung ating mga gusto. Wala tayong pakialam kung may magandang bunga ba o may magandang resulta. Basta masunod lang natin yun. Samantalang ang pangangailangan natin mga kapa, yung needs, ay maging by hook or by crook, kailangan mong gawin yun para masustain natin ang ating buhay o ating pangangailangan sa araw-araw para mabuhay sa mundong ito. Sa madaling sabi mga kapaa, kung ikaw ay napagsama mo yung dalawa, wants and needs, ikaw magiging pinakamasaya sa mundong ito. Alam mo kung bakit? Yung gusto mo ay alinsunod doon sa bagay na pangangailangan. Which is yung kung gusto mong yumaman, kailangan mo execute yung mga needs nun, ng requirements.
Tama.
So yun mga kapang kagandahan nun. Gusto mong yumaman, gusto mong bumili ng lupa, gusto mong maglagay ng negosyo, gusto mong kumain, o gusto mong bumili ng bagong shoes, o gusto mong magbakasyon. Di ba mga kapa? Pag nagawa mo ang mga bagay na yan, gagawin mo yung mga pangangailangan na yun at ma-execute mo yun, napakaganda sa pakiramdam mga kapa. Isa kang magaling na creator of your own life. Be a master of your destiny. Be a captain of your soul. Be a master of your life. And you are the greatest creator of your own world. Wow, power talaga. Doc, what do you think?
Thank you, Doc, sa iyong explanation about tungkol sa needs and wants. Kailangan talaga din natin Na maging mahigpit sa in terms of money, no?
Mm.
Kasi kapag wala nga tayong pera ngayon, ay no guts, no glory.
Yeah, no guts no glory talaga.
No? So kailangan natin kapag wala tayong pera ngayon, ika nga sabi ng iba ay walay. So mayroon din talagang power ang money.
Wala eh. Oo nga, no.
So kailangan daw natin na isa pa, Doc, kailangan natin ng disiplina.
Mm. Disiplina.
Pinaghihirapan talaga ang pera. So kailangan dahil pinaghirapan mo ang pera, mahirap, kailangan you have to control the financing system because the financing system, it leads you how to become billionaire.
Oh, money. Yes. Control. Yeah. Yeah, absolutely.
Yun. Isa sa nakita ko ng magandang tip ito si what do you call this?
The KFC.
No, si
Ah, hindi.
Tan.
Chinkitan.
Chinkee Tan. Sabi ni Chinkee Tan, yung kanyang anak, ha?
Ah, yeah, the famous one. Mm. Mm-hmm.
Yung kanyang anak,
Ah, batiin mo natin si Chinkitan.
Chinkee Tan, binabati kita, isa ka sa mga dalubhasa in terms of
Idol niya. Financial system.
financing system.
Mm-hmm.
Idol Chinkee Tan, binabati kita ng magandang umaga.
Oh, maganda pa sa umaga ang iyong karunungan.
Isa sa napulot ko kay Sir Chinkee Tan, yung kanyang anak, bago niya bibigyan ng pera, ay kailangan daw niya muna na, for example, maghugas ng pinggan, trabaho, bago niya bibigyan ng pera.
Oh. Oo. Oo. Ng pera. Oo, tama.
The purpose of disciplining these children na kailangan bago ka kumita ng pera do, ay kailangan din natin ng workout.
Mm. Pag, oo.
Pagtrabahuan mo para magkaroon ka ng kasi may mga bata ngayon na bigay lang na bigay ng pera, the value of money is nothing.
Yeah, practical. Mm. Yeah.
Bili kung ano-ano.
It's nothingness.
It's nothingness.
Yeah. <laughs>
You know,
Yeah.
running out.
Yeah.
So, kailangan natin ng tinatawag nating disiplina sa paglabas ng pera.
Mm. Yeah.
Kaya nga sabi ni Doc, yung needs and wants. Ang kailangan lang natin ay yung need. Kasi kung ano ang mga nakita ng mga bata ngayon, bili ng bili, tapos tatapon lang naman, wala din mga nangyayari, no?
Mm. Mm.
So, isa pa yan. So, pangatlo, Doc, ay yung tinatawag nating limitation.
Mm. Limitation.
Kung wala namang kayong bibilhin, kung ano, kailangan mag-limit na rin kayo ng pera, magtabi, savings sa bangko, no?
Magtabi. Mm. Mm.
Sa bangko ay pinaka the best na magtabi ng pera kasi maraming mandurugos ngayon, maraming tulad nung pera ni Doc, nawagtang yun sa dagat, o asa na to, no?
Mm. Mm. Oo. Mm. Meron ako mga kapakasing ano, halaga nasa 1.5.
So,
Nahulog lang sa dagat.
1.5 yan.
Oo, nahulog lang sa dagat.
Eh, wala akong magagawa. Kailangan natin magsimula. Di ba? Kaya mas maganda talaga nasa bangko. At least yung nagagamit yung pera mo, Mabigat.
Sundok na 1.5. Oh, kasi
1.5. Binili kasi, alam kasi ang kwento noon, Coke kasi yan.
Coke nga.
Binili ko ng Coke. <laughs> 1.5 yung mga kapa.
1.5. Babalikan namin yung 1.5.
No, yeah. Di lang ako mabigat, lumubog na.
Medyo malamig na yun. Nakailang 1.5 ka na dyan sa dagat, nahulog?
Eh, actually, 1.5 nga eh.
1.5 big.
O, ibig sabihin, isa lang.
1.5 bottle.
Oo, 1.5.
Hindi 1.5 million.
Ah, hindi po, sabi ko po 1.5.
Okay, clarification na po dahil sa mga 1.5 na yan. No?
Opo.
Wow! So let's continue ang ating
Yeah, go back into the financial system, Doc.
financial system.
Yeah.
Ngayon,
The advisor,
my advice to the audience, ating mga gustong magpayaman, mag multi-billionaire sa oras na ito, ay kailangan din natin ng tinatawag na labor dynasty.
Labor Dynasty.
Bakit tinawag itong labor?
Labor Dynasty.
Labor. Pakisulat mga followers ko yan. Labor dynasty.
Yeah, hello.
Why is it that the dynasty system is still alive today?
Yeah.
Bakit bilyonaryo ang mga? Kasi nagkaroon sila ng dynasty system na <clears throat> yung formula noon hanggang ngayon ay pinapairal na rin ng mga Chinese.
Oo.
Kita mga Chinese.
Yun pala yun.
Oh, the only billionaire, trillionaire in the Philippines is only Chinese, except doon kay Villar.
Oo. Chinese. Oh. Oh.
Oh, bakit yung mga Chinese ganon, Doc?
Sina Lopez. Ganyan.
Oh, bakit yung mga Chinese? Ika nga, sige.
Oh.
Bakit yung mga Chinese ay mga mayaman?
Eh, siguro mga kapaa, naging mayaman, basta siguro sa experience ko, ano, na siyempre nakakausap ko mga billionaire, mga millionaire, eh, masinop, unang-unang punto po talaga dyan ay masinop sila. Ultimo piso ay nakalista po yan, naka-account po yan, naka-detail po yan. Para makita nila kung magkano yung expenses and income, di ba?
Income.
Yung mga net income nila. Lahat yan nakadetalya, naka-details para hindi sila mahirapan kung paano itatrack, kung paano magpo-flow ang kanilang mga business, ang incomes and expenses and everything. So, yun ang pinakaunang punto doon. Ano po, napakamasinop nila. At disiplinado sila, mga kapaa. Ang kanilang mga ginagawa ay hindi lang talaga basta-basta yung mga old time ng mga Pilipinos na nabubuhay lang sa mga catch and cook <laughs> tulad namin.
Mga nomads, sila hindi. Talagang financial literate sila. Pinupukusan nila yan, binibigyan ng pansin, araw-araw nilang ginagawa yan, pinapractice, exercise, para maisakabuhay nila yan hanggang sa mamaster nila ang bagay na yan. Kaya sila ay tinatawag mga financial literate.
Literate.
Mga literate sa dito lang sa iba sa ating mga kapaa, medyo hindi ganun kataas ang ating educational system. Hindi tayo masyadong aware sa pag-aaral sa mga tulad ng mga financial, di ba?
Yes, financial.
Ganyan. Di sila aware sa mga tayo sa mga sila minaster po nila yan mga kapaa. Kaya wag na kayo magtaka kung bakit talagang idol ko yung mga Chinese na yan. Magagaling sila, mahuhusay, mas malalim ang kanilang pag-aaral sa lahat ng ano, sa lahat ng larangan, di ba, Doc?
Mm.
Maging sports, entertainment, di ba? Politics, economy, di ba? Geographical astrology or whatsoever. Magagaling talaga sila. Hanga ko sa kanila. Kaya tignan mo naman ang kanilang ekonomiya ngayon. Boom na boom. Sabi nga ni Napoleon Bonaparte, China is a sleeping giant. But one day when it is awakened, it can shake the world. Now look at that. It's already awakened and it's shaking us in the good manner, right? Bibigyan sila ng magandang mga kabuhayan sa Pilipino. Hindi lang sa Pilipino, sa buong mundo.
Mm. Sa buong mundo.
Iba't ibang product ang kanilang i-distribute.
Mm.
Na-experience ng mga tao ang mga produkto na hindi nila na-experience, di ba? Sa pamamagitan ng China ay napakaganda at nagawa nila kung paano mapaganda ang mundo.
Mm.
Although, hindi ganun ka, ano, sabi natin may mga downside din. Pero most of the time is 70%. Kasi ang life is experience lang naman, di ba, Doc?
No, tama.
Yeah, life is experience. So, na-experience natin. Maging anong level man yan, anong category. So, ganon. Ganon talaga. Tama ba yung ano ko, Doc? Tama ba yung?
Tama yun, Doc.
Tama.
Yeah, exactly. Na yung mga sinabi mo ay yun talaga ang dapat gawin ng mga Pilipino.
Yan.
Isa pa sa nakita ko doon sa Chinese character.
<laughs>
Chinese character, yung tinatawag nila kahit piso, sinisave nila.
Oo. Sinisip nila.
Yung ano ko, yung kaibigan ko nasikyuran.
Mm.
Nasikyuran yung Pepsi, nabasag, pinabayaran ng ano, ng Chinese.
Oo. Oh. Ng Chinese.
Dahil ang <clears throat> piso sa kanila, binabalyo nila ang pera.
Mahalaga. Oo.
Ayaw nilang masayang ang piso na yan.
Oo.
Ang mga Pilipino, you know, piso.
Oo. Kasi tignan mo sample mga kapano, no, Doc?
Mm, mm.
Ang isang milyon bawasan mo ng piso.
O, hindi na milyon.
Oo, hindi na milyon. Oh, ganun, ganun, ganun ang ibig sabihin nun sa madaling salita.
Oh. Mm. Pero pag may kalahati ka, half million pa rin.
Oo. Kahit na, oo.
Hindi na 1 million. Kasi nabawasan ng,
Pwede rin naman, 1.8 million.
oo ano. <laughs>
To my face.
In your face.
Your face.
Okay, that's enough for the program, mga kapaa.
Alright.
Salamat sa aming Mumati Kabuo at makahabag damdaming usapan dito sa morning edition ng In Your Face.
To my face, in your face.